Bala yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode nito, ano po? Update ko po kayo sa ating palayan po. Yan, kalulusong lang po natin sa palayan. Tiyo. Yun. Bali tayo po ay galing ulit biyahe. Oho, yan. Ngayon po, bali dalawang araw na tayong hindi nakalusong ng bukid. Kahit tayo may upload, yun po ay late upload. Ano po? Basta yun po yung setup ng ating ano. Ngayon po, bali tayo may arawan, yung upahan po ba, labor dito sa bukid. Oh, yan. Andiyan po si Kuya Aldwin at saka si Chong Pilimon Chu. Nasa lubong na. Oh. Ay bali, dalawang araw na pong wala akong naibigay na, padalawang araw ngayon na wala pa tayo naibigay na bayad. Ay di akin pupuntahan po. At ating bibigyan ng bayad. Oh, tayo busy pa dun sa iba nating gawa. <clears throat> Ay, anong gara na rin punla. Oh. Na ilang days na lang po. Oh. Tayo katay tatanim na. Chu. Ano, libang na libang ah. Alam na naman po nila ang setup ng gagawin. No, na at nag-aano na sila. Nang gagawa ho ng punlaan. Nang gagawa ng punlaan. <laughs> Bali si Utol na po ang nagpakain kagahapon ng baboy at saka na rin mga alaga natin. Oho. Nay po at nanggagawa sila ng punlaan. Pamunla na ba ako, Aldwin?
Kahapon pa nga ay.
Ah. Si Chong ay ilang araw na po, Chong, ano na wala akong upa.
Ano ba?
Padalwa ngayon. Bibigyan ko na ikaw. Marito.
Eh, di amin minomotor kahapon na ba?
Bakit?
Ay, lubog na lubog.
Ah, ay hindi ba niyo alam ang teknik?
Ay, kahit anong teknik. Pagkakaalis ng kawayan ay.
Ay, ako na ang bahala. Dapat yung kating-kati.
Ay, kaya rin pala bulausan.
Bakit?
May mababaw, may malalim.
Ay, ito gano'ng katagal nyo kahapon minutor?
Minto namin niyasak.
Ay, hindi ba ito minutor?
Hindi, isang ikot lang.
Ay, di ayos na rin yan.
Ay, doon ay nga lang ngayon, nagpapababa.
Lubugan-lubugan na.
Lubog agad.
Ay, ano magaling, baro na.
Ay, hindi bro.
Hindi naman mo, ito lang daw naman ang mahirap mo rin. Itong apat, tawag ko lang kung alin.
Sabi ba nino ni Carning? Ah, meron ba kagahapon?
Oo. Sadya, tanong mo.
Oo.
Meron daw talaga dito mahirap nito.
Pero sabi tatay, ito din naman motor talaga lahat.
Ay, oo nga ay.
Kaya lang ay
Ha?
dapat ay pinapatigas muna ng kaunti.
Abay, eh, lahat nga bulbos ng pilapil niya na.
Oo, masyado lambot ah.
May nasakat pa. O, bibigyan na po kita. Kararating lang namin eh.
Hanay na, pwede na.
<laughs>
Ako na maglalaka.
Hahanayan mo na, eh, pwede na nga ba kayan?
Hindi baka biglang umulan pa eh.
Ay kung umulat lumutang,
Hindi.
ahanayan na.
Malalim naman ang bangbang.
Kuhanan ko na, kuhanin ko na.
Ay, mo na durugit, digtik-digtik na yun.
Dapat ba kahapon pa?
Kahapon pa pala ano.
Ah, kagabi naman ako hindi na nakaano. Ay, kami gabi na.
Ay, mayari na kahapon, nirepair lang.
Ay, yung ba ay saan dinala ang karga?
Sinali namin sa forward. Chong, oh. Bayad. Dos. Bukas uli ha. Kaway ikaw, kaway. Kung gusto, yun, <laughs> gusto ko kay Chong ay.
Bay, magano bukas?
Magmumotor po.
Ah, din eh. Ay, uunahin ko na muna yung mababaw.
O, dyan muna ang tanimin.
Ay, ari, sasalangin ko.
Tatanim na rin nga ay. Malapit na. Pag ano kukuha na ako ng mga nananim.
Uunahin ko yung salangin o motor.
Aba, kailangan po naman may katuang.
Salangin.
Ay, hindi, pag salang ay ayos lang kahit wala.
Kahit sulo. Ikaw bakal din bukas wala.
Kinain ko ah.
Ay, pala naman na eh. Unahin na yung motor rin.
Hindi mo na salangin.
Oo nga, yung salangin.
Tatamnan ah.
Tatam na na yun.
Hindi mo na salang. Makakapagmotor mamaya.
Ay, pala ay.
Si ano magpapalagay ito.
Mga ano na mga ngamuti. Ang daming gawain na po.
Ay, ayos lang.
Kami na may ilang araw ng biyahe, patapos na rin. Akin lang sinasagad ang biyahe, sayang.
Marami talaga naman magmumukha.
Oo. Ay, ilang araw na po. Hanggang pitsa 20 na. Ano na ba ngayon?
Easy.
15, oh, ito mo. Ano na po ang ganap sa ano. Pinaanod po ba ninyo ang kay Tony yan? Ay, ano rin kawayan?
Patat. Pag bumaon.
Oo.
Sa ano?
Ay, kayo po ba nakaminindal na?
Pa?
Ay, magminindal na.
Hindi, papatay ko na.
Kung di magminindal ka na, magpupunla ka na.
Papalaki na ha.
Ayos na, Chong. Quits po tayo ngayon. Bukas ulit, ano? Yan, na rin po ang ganap.
Motorin pa. Ay, napasok din pala doon sa kabila ang malaking tubig, Chong. Yung sa salak. Puntahan ko kaya ano. Tiyo, dali oh. Ari po naman nalinisan na ng tabas ni Tiyo Puroy. Tayo yung kakaramdam ng antok ay. Kami po ay galing ang biyahe. Kami kagabi ay natapos ay alas 10 ah. Alas 11 na ata ng gabi po. Tapos ay bumiyahe po kami ng alas 3 ng madaling araw. Bali ngayon po ay kararating ko lang truck ba ng Tayabas. Kumbaga kalalampas lang ng truck ba namin. Oh. Galing po naman kami Candelaria. Yan sa limot po ay ano. Ah, basta tari po ang update. Ah. Oh. Ngayon po naman ako may aasikasuhin uli. Babalik huli ako ngayon ng Candelaria. Kaya kung mapansin ninyo, minsan sakay tayo ng bus, tayo nagbibidyo-video doon ng kaunti. Oh. Babalik po tayo doon. At ako may iba pa pong aasikasuhin. Ah, ganun rin po ang buhay natin din eh. Pupuntahan ko po yung ano. Ba't ang laki kasi ng tubig na nadating? Oh. Bali yun po ang ano, yun ang setup ngayon. Sumaglit ako dito para i-check yung ginawa at saka binayaran na si Chong Pilimon. Opo, yan. Ayos na. Kala ka ng tubig, ba't kaya? Parang aray po yung pinakyaw ni Tiyo, siya po naman ay ano, parang panalo naman sa pakyawan. Oh. Sabi lang niya nung nakaraan ay parang mas mahirap daw, pero nakuha niya ng 3 araw. Unang araw ay hanggang alas 3 siya. Tapos po yung ikadalawang araw ay ganun uli. Dulas. Yan, lipa oh. Baka tayo malipa. Lakas ng tubig.
Chu! Oh, dali, dali. Uwi na tayo, dali. Yung pong ginagawang punlaan para dito. Dito po yung itatanim, baka by January na ito tanan. Yung po naman kabila, bago pumasko. Ating utay-utay na. Natututong mga manok. Ari pong ating kahanggan ay yari na. Oh. Tapos na. Kabis friend, gayaan ka magtubigan, hindi ganong ano agad. Ang dami ko rin pong gawa ay. Oh. Yan, makikita po naman natin sa anihan kung talagang panapanabay ng ani. Oh.
Mga yata mo rin.
Nahan daw.
Haba na. Bibigyan ng paa.
Pang anong araw kaya ang tanim niyan?
Ah, baka rin pang dini.
January na, ano?
January na.
Kaya makapahipahinga ah. Ano? Pero maganda ang sibol.
Maganda.
Ay, ganda. Siya, ano yan lang.
Oh, haba na. Kahapon pa ito dapat ay.
Hindi, kaya nuhan lang yan.
Oh.
Yano lang yan. Maganda ka may pana, hindi nalulubog.
Ano? Are oh, tamo oh.
Yan po, Bigante Plus. Kasya na ng kalabak, ano? Dadasig mo naman na yan, oh.
Kasya. Awang ko irasan kung kasya.
Ay, di pagkasyahin mo na lang.
Pagkasyahin mo. Oo.
Yung ang akin na 5 bagyo na.
Ba naman ba pagka.
Apat na bagyan.
Akala ko tatlo.
Apat.
Di are pala 12 kilos.
12 kilo hybrid.
Ikaw may pahaw? Hindi ano.
Hindi pa, bakit? Anong papabili mo?
Abono. Abono?
Abono ng palayan mo ba?
Oo. Tatlong 14 at saka isa lang ah.
Ilan sako ba?
At saka yung gano'n ba malit at 2,4-D?
Ano? Bibilhan.
Top shot na kaliitan. Kahit ano, kahit piyangkor.
Oo. Piangkor, ako nang bahala.
Yung ba isang salin lang, isang takip.
Oo. Alam ni Chong yun. Siya nag-spray na rin akin. Ano iba?
Isang takip ay isang takip sa kanyang ha?
May label doon na nakalagay. May label.
Sa kanyang lalagyan o sa takip ng spray?
Sa takip. Takip niya. Malaking takip.
Ng spray.
Oo.
Ba, pag takip ng spray, edi baka isa lang ang lagay. Malaki ang takip ng spray ah.
Yan, si Utol lang po ang mag-aano. Ako pa Candelaria pa. Ako babalik ulit. May gagawin pa ako eh.
Ay, ariyan, pagkakuha ng
Yan, ganda na yan, no.
hindi ko kakadala, kakalimitan.
Kapalan. Mamaya na lang uli.
Ha?
Mamaya, yan, oh. Yan, magandang ani.
Hindi, oo. Pintong ano yan ay, oh.
<laughs>
Sipag at tiyaga. Hybrid.
Yung dugpod din naroon sa taas ng ano, nakikita mo.
Alin?
Yung dugpod.
Oo ah, may pansit doon. Sira na, no?
Ayun, ipakain mo na rin. Ay, spaghetti yung nalimutan ko na rin kadali ano minsan.
Dugpod. Dugpod bang, pati atpod. Kaya din.
Oo, ba? Ayos lang.
Basta ibili mo ng isang kuha na, isang sako at saka mga apat na almix.
Oo. Pag uwi ko.
Ay di.
Mamaya, pagbaba ko mamaya.
Kahit babukas ay.
Oo. Bukas kaya, Sabado na.
Ako magsasabog mga ano ba ngayon? 15.
15.
Mga 17. O kung magbubunot.
Kukuha pa nga ako manananim ay.
Akala ko ba meron ko naman nananim.
Wala pa.
Aba, ay may kung
Bahala na, madali na yun. Susuluhin daw ah.
Nino?
Ni Kuya Ricky at ako ah.
Ba pala. Ay, ako minarito rin ah. At saka si Chong ah.
Oo nga daw.
Tanim ko na.
May upa na yun.
Oo. Tanim ano, pangalan nun?
Tanim bunot.
Tanim bunot ah.
Ari po ay para doon itatanim sa banda. Koldo, ako una na ha.
Oo. Kumain ka kamote, meron akong nilaga na.
May nilaga ka ba?
Oo.
Ay, hala, mamaya. Chew.
Oo.
Ako pa rin na, Coldwin. Oo. Gara nung ating punla, oh. Doon pa po sa kabila.
Yeah, salamat po sa lahat ng suporta po ninyo. At ibig ko sabihin, na-update kayo sa bukid po. Oh, ganyan po kabisnes kabis friend. <laughs> Totoong buhay, minsan ho na may pag kayo hindi rin sabay-sabay, di pananghali din tayo. Oh. Yan, narin na po yung ating punla. Oh. Ayan, oh. Gara. Maganda na po yan, oh. Pananim dito sa mga naunang nalinis. Oh. Ah, quality. Oh, yung atin namang <laughs> alaga kasi kasunod natin, no. Ayun, oh. Ayun, salamat po sa suporta, unawa at saka sa panonood po ng ating channel. Ayan, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Abangan po next episode. Yan, update ko po kayo sa ating kamutihan. Ingat po palagi, happy lang. Bye.